Ngayon mga kaibigan, ready na po tayo, no? So ito, ready tayo <laughs> sa pagkwenta kung abot pa yung ating pera. So actually, meron tayong savings. Ito yung savings ko nakalagay dyan. Meron din tayo sa likod. Ayan, so wag natin buksan, ito na lang, no? So actually, happy talaga ako kaibigan. Sure na kasi ako may pambayad ako sa Puregold. Ayan, so yung binta ko kasi kahapon, alam nyo, sinusulat ko po yung binta natin araw-araw. Sinusulat ko po yan. So kahapon, June 3, ayan, Tuesday. So June 3, ang binta ko po ay 7,200. Ito ang binta ni Ate GB, no? Sa June 1, 6,700. Sa June 2, 4,800. Sa June 3, 7,200. So 7,200, 6,500 ang kailangan nating bayaran sa Puregold mamaya. So matik na. <laughs> Happy si Ate GB. Ito yung isa sa nagpapasaya sa atin. Aminin na natin kaibigan, masaya talaga tayo pag may pambayad tayo sa mga deliveries, no? And so merong bumibili. Saan? Habang tayo ay gumagawa ng video, merong bumibili. Saan mo, Day? Mighty. Pila? Pila man na? Ayan, ubos daw kanyang pera. 9 pesos po yung ating Mighty. Pila yung Mighty? Pila man na?
54.
54. Unom na ha. 9 times 6. Ayan, so sabi ng bata, ubusin daw yung kanyang pera. Ayan, so siguro sabi ng papa niya, ubusin. So ang kanyang pera ay 54. 54, Day? At 9 pesos yung ating Mighty. Oh, anim. Unom, day ha? Anim na Mighty White. Shout out kay Manong Isba. Isba, hello, shout out. Maaga siya kaibigan uminom ng Kulafu. Kulafu to ba yun, no? <laughs> Yan yung suki ko kaibigan, no? Matagal na talaga na suki ko. So, unom, day. Unom na. Unom kasi yung sa Bisaya, yung anim mga kaibigan. So, ayan. So, anim. Salamat, day. Tagnoy ha. Thank you. Ayan. Salamat. So, habang tayo gumagawa ng video, merong bumibili. Blessed talaga tayo. No? I consider myself as blessed, kaibigan. Malaki na yung aking binta. Kinount ko kanina, kaibigan, sa umaga. Lagpas na po 900 ang binta ko. Alas 6, no? Lagpas alas 6, mga papuntang alas 7 ng umaga. Lagpas 900 yung ating binta. So, ngayon, back tayo sa ating topic, kaibigan. So, masaya ako again <laughs> kasi may pambayad ako kay Puregold. Tingnan nyo. 7,200 ang binta namin kahapon. So, may pangbayad tayo. Ayan, so ito. Binta ko kahapon, ito 6,000 mahigit. Tsaka ito, kaibigan. So, Thank you so much, God. Ito talaga nagpapasaya sa atin. Siguro, kaibigan, sasabihin nyo, Ate JB, ang liit naman ng binta nyo araw-araw. <laughs> Ayan, nakasulat po kasi yung listahan ng utang, kaibigan, nahulog. Teka lang. So baka sabihin nyo, nung Ate JB, ang liit ng binta nyo. Ayan, ayan ang ba? 7,200. <laughs> Yung iba kasi, kaibigan, malalaki talaga yung kanilang binta. Actually, para sa akin, malaki na talaga ito. Ayan, nakabinta rin ako ng 9,000 mahigit sa May 10. May 10. Noong election, yung binta ko 5,550 lang. Ito mga pula nga pala, kaibigan, ito yung kinuha ko, no? Kasi kumukuha ko ng 10% sa binta ko araw-araw. Ayan, for example, mga kaibigan, ito, ganito. Nakabinta tayo sa May 2 ng 4,250. Ang 10% po niyan ay 425. Sa May 3, nakabinta naman tayo ng 6,350. Ang 10% po niyan ay 635. Pag may pula na po, ibig sabihin kinuha ko na po ang 10% at nilagay ko sa ating alkansiya. Ito po ang ating alkansiya, my savings. Ayan, nakasave from January 29, sa January 29, ito po yung ating na-save, 20,000. And ang 20,000 ay dineposit ko na, deposit to the bank. Ayan, kaya matapos tayo mag-deposit sa bangko, save na naman tayo ulit. O, di ba? <laughs> Nagsisave ako, kaibigan, no? Yung savings ko, 10% ng binta ko. 10%. So, 20% kasi yung patong ko, 10% savings ko, yung 10% ginagamit ko for personal use. Ayan. So, 10% lang, yun. So, kung bakit, yung iba magtanong sa kay Ate Joey, bakit maliit yung aking binta? Ayan, so ganito lang, mga maliit kasi ito sa iba sa amin, katulad ko, yung iba rin, katulad ng kay Ate GB, masaya na kami pag ganito yung aming bintahan. So, pinakamalaki ko sa buwan ng May, kaibigan, ang pinakamalaki ko po na binta ay 9,250 sa May 10. Marami kasing pera pa sa May 10 yung mga kapitbahay namin kasi may nagbigay na pera na mga politiko, nagbigay ng sobre na may pera. Ayan, so bakit kaunti yung ating binta? Kasi sa grocery lang po ito. Iba po sa aking GCash. Ayan. May lagayan po ako sa GCash, kaibigan. Iba po yan, ha? Iba, hindi kasali dito. Iba ang GCash. Ito sa mga canned goods, sa mga sabon, gatas, kape. Iba, ha? Iba rin sa ice or yelo. Ice. Iba yung lagyan ko ng binta. Iba rin sa printer. Minsan nagpapaprint, nagpapa-Xerox. Iba sa rice. Ibang lagayan ko ng binta ng rice or bigas. At yung iba, utang. Nagpapautang po kasi si Ate JB. Ito yung listahan natin ng utang. Kaya Malaki talaga yung aming benta, kaso yung iba utang lang. Ayan, kagaya nito, maagang maaga, may umutang na kay Ate GB, tatlong itlog at isang ginisa mix. So, nagpapautang po si Ate GB and masaya ako dahil 19, more than 90% sa mga umuutang sa tindahan ko ay maganda magbayad. Tingnan nyo, 295, bayad na yan. Ayan, bayad na sila, dear friends. So, okay lang magpautang tayo, no? Ayan, 849 paid. So, nagpapautang ako, kaibigan. Kaya, masasabi ko na kahit yung perang hinahawakan ko, yung binta ko araw-araw, hindi masyadong malaki, okay lang. Kasi yung iba nasa utang. At masaya ako at nakakabayad ako again sa mga deliveries. <laughs> Ito talagang nagpapasaya sa atin, no? Ayan, so yung aking Red Horse, malapit nang maubos. Kagaya ng sinabi ko sa aking previous vlog, grabe. Malapit na 800 pesos ang puhunan. Noon, 640 pesos lang. Ngayon, 740 pesos. My goodness. Yung iba, 750 pesos pa. May nabasa akong comment, kaibigan, sa aking bagong video. Latest update ko sa Red Horse, presyo ng Red Horse tsaka San Miguel Beer. 800 plus na po sa Leyte. 800 plus at sa Bohol, mahal na rin. Ayan, so sana bumalik sa dati, no? Para hindi tayo masyado mahirapan. Malaki na talaga ang puhunan sa beer, kaibigan. Agan, hanggang dito na mo lang na muna, kaibigan, ay kukunin ko muna yung pangbayad ko kay Puregold kasi mamaya darating na si Puregold. Mostly, darating yung deliveries natin lagpas 8 a.m. So, ang oras po ngayon ay 8. Tingnan natin. 8:48. Ayan, so mamaya lang paparating na yung mga mag-deliver sa Puregold. Sarado nga pala yung ating tindahan. No, hindi tindahan, sorry. <laughs> Nalito na naman tayo. Wala po kasi tayong agahan pa, no? Malapit alas 9, wala pang agahan si Ate GB. Wala pang breakfast si Ate GB. Sarado yung ating Pesonet Cafe kasi makalat pa kasi nag-renovate tayo. Ayan, tingnan nyo naman, malapit nang matapos yung ating renovation. Ipapakita ko sa inyo ang resulta nito pag matapos na. Lagyan po namin ng aircon dyan. May AC na po dyan. Again, thank you so much. At itong yung lagayan natin ng school supplies, umalikabok na. Ayan, so i-arrange natin yan. Bibili tayo ng ibang school supplies kasi malapit na po ang pasok, no? Pasok, kaya malapit ang school days. Again, meron naman tayong customers. Bibigyan naman na natin. Ayan, mga kaibigan, dumating nga si Puregold at nabayaran na po natin yung ating in-order na 6,501 pesos. Ayan, nasaan ba yung resibo? Ipapakita ko sa inyo, ha? Andito pala yung resibo sa living room, no? Kasi po, nang dumating si Puregold, oh, nag-agahan po si Ate JB. Ayan, so pasensya, madilim po sa loob. Ayan, so ito yung resibo ni Puregold. Tingnan nyo, kaibigan, 6,501 101 pesos and 25 centavos. Nabayaran po natin ito lahat yun ha, mga kaibigan. Apat na boxes at merong transparent. At masaya po ako kasi marami silang papromos. Tingnan nyo. Bibili ka ng anim na Nestea Juice, may libre na apat na Magic Sarap. Ganito po, apat. Di ba? <laughs> Masaya. Oh yes, Ice Boy! At dito pa kaibigan, another, no? Bumili ka ng beef loaf, save 5 pesos. Katulad sa corned beef at saka carne norte, ito. Apat na carne norte, save 8. At saka yung holiday corned beef, save 6. Pag bumili ka ng tatlo. Ayan. So, thank you so much, God. Nabayaran natin yung ating mga deliveries, pati ice cream. Tapos na rin. So, ito talaga yung nagpapasaya sa atin, kaibigan, no? Ito ang living proof. Ito talaga ang proof na lalo nang lumalago or napalago mo na yung negosyo pag lahat ng mga kailangan mong bayaran, nababayaran mo. <laughs> Ayan, thank you so much!